Cheat ka agad? Eh, hindi pa naman kami tapos.
Eh, hindi ko pa nga nalala sa akin. Nakain ko eh.
Oo, oh, yan nyo na, yan nyo na. Magbabayad din naman talaga tayo eh. Ano ba ito? Hmm.
Bakit?
Ano nangyari? Ano?
Hugas.
Ano raw?
Ano raw?
Hugas! Hugas! Mayor, ah, isang tanong, isang sagot. Tatakbo ba kayo for re-election?
Bakit?
Eh kasi oh, bukas ang bukas, nasa dyaryo tayo. Maganda publicity to. And good or bad publicity is still publicity.
Alam niyo ba kung ano kaso niyo?
Ano? Paano magiging... Tignan mo nga mga itsura niyan.
Ilan taon ka na, ne?
Eleven.
One count. Ilan taon ka na, ne?
Twelve.
Two counts. Ikaw, ne?
Thirteen.
Oh, libre ako.
Kailan ka magta thirteen?
Sa isang taon.
Huh? Three counts!
Hmm. Hmm.
Pards. Panyero, sandali lang. Sarge, baka naman pwede nating aregluhin to.
Alam nyo, Mayor, sa mga bagay na yan eh, dapat siya na ang kausapin nyo.
Ah, taga-preso ako. Wala akong alam tungkol dyan. Siya ho kausapin niyo.
Ikaw daw ang kausapin ko.
Tungkol ho saan?
Ah, uh, uh, Mayor, ano bang areglo ang nasa isip nyo?
Kapalit ng mga pangyayaring ito.
Basta wag lang ho cheque.
Hmm.
five thousand, five thousand, five thousand.
Salamat. Thank you.
fifteen thousand na tira, hati-hati kaming tatlo. Hmm.
Ang tagal nyo naman. Muntik na kami matuluyan doon kanina. Ito kasi nagubad agad eh. Takot ako eh.
Uh, teka, teka, teka. Totoo ba yung sinabi nyo dun sa loob? eleven years ka pa lang? twelve years? thirteen years?
Oo. Sa trabahong ito.
Sa trabahong ito. Mm.
Sige, alis na kami.
Teka, saan kayo pupunta?
Uwian na. Boundary na kami.
Sumama na lang kayo sa amin.
Saan?
Tutuluyan na namin kayo. Nao, nagtanong pa!
Talaga to, bilis oh. Kapit. Hmm. Uy, shh.
Mga to.
Uh, laki mo, baby! Akin ka! <laughs>
Ang sarap siguro kumain ngayon, ano?
Oo nga, no?
Ah, tama.
Lalo na yung mainit na mainit. Gutom na gutom na ako eh.
Ayos yun.
Hmm?
Ah, sorry. Nasa site mo ba yung nasa site ko?
Oo naman.
Hmm. Ikaw?
Nasaan?
Hmm. Ayun.
Wow!
Akin yan.
Ako una nakakita eh. Hmm. Watch me.
Uy, ah, sorry.
Ko na yan ah.
Ako rin eh.
Ah, bag nyo?
Thank you.
Hmm.
Ah, yung kamay ko.
Ay, sorry. <laughs>
Ah, thank you uli, ha?
Mm. Ah, uy. Oh, na. Bilib kayo sa akin na.
Akala ko naman may gagawin kang bago. Eh, napanood ko na yun eh.
Eh, bakit? Kumikita pa rin naman ah.
Oo eh, kumikita pa rin ba?
Oo naman.
Bye.
<laughs> Bye.
Kumain na tayo.
O, tayo na.
Tara.
Halika na. <laughs> Bye-bye.
Bigyan mo kami ng... Hmm? Ang pambayad.
<laughs> Sagot ko mga sikat.
Okay.
Dalawang iced tea.
Anong sa'yo?
Bahala ka.
Ikaw.
Ikaw na rin ang bahala.
Ano ba masasarap orderin dito?
Bahala ho kayo.
Malabo letra? Ikaw na?
Pambira ka naman. Galing tayo sa labas. Isilaw ako sa araw mo ko. Ikaw na nga.
Hmm, di lang kayo marunong magbasa eh.
Ano?
Ano?
Ah, ang sabi ko, uh, bigyan mo kami ng fried chicken, pansit canton, chop suey,
Hmm. Hmm. Hmm?
fried siomai, fried rice, at lumpiang Shanghai. Op, op, op. Tiga-tigatlong order. <laughs> Yes!
Ah, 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 ah.
Pare, maubos ba natin to?
Ika nga ni F B R. Kaya natin ito. Philippines two thousand. Di ba, Aga?
Siyempre!
Maiba ako. Alam niyo ako, ang pangarap ko, maging isang stuntman. Katulad ni Jackie Chan.
Ako, simple lang. Kung hindi ako maging surgeon, pupwede na sa akin yung M D, Doctor of Medicine.
Ako, bago mamatay ang airpot ko, ang pangarap niya sa akin, maging isang militar.
Sayang.
Pambira ka naman, oh. Hindi pa naman tapos ang lahat eh. Ang mga pangarap natin, matutupad din yan. Nasa sa atin lang yan.
Kung magtsatsaga tayo at magsusumikap.
Pasok sa banga.
Cheat ka agad? Eh, hindi pa naman kami tapos.
Eh, hindi ko pa nga nalala sa akin, nakakain ko eh.
Oo, oh, yan nyo na, yan nyo na. Magbabayad din naman talaga tayo eh. Kano ba ito? Hmm.
Bakit?
Ano nangyari? Ano?
Ano?
Hugas.
Ano raw?
Ano raw?
Hugas.
Astig! Oh! Lasa sabon!
Mokong! Lasang sabon daw.
Amoy sabon nga. Mm. Mm. Ah!
Mm. Eh, eh. Ya. Eh. Eh, eh. Ah. Hey! Ang sarap ng ayan, no?
Okay, masagin na natin.
Mm.
Yun, no? Okay, wala tayo dito. Yan. Enjoy.
Wala nang plato, ha? Yan. Hmm.
Ay!
Hoy! Mula sa araw na ito, basag na pagsasamahan natin. Bahala na ako sa buhay ko. Bahala na kayo sa buhay niyo. Ayoko na kayo makita.
Mm. Mm-mm. Huwag kang sasama. Hmm?
Ay! Snatcher! Inagaw ang bag ko! Tulungan niyo ako, Mama Pulis!
Ah, sandali, oh, miss. Ano ba ang nangyari?
Buti ho dumating kayo. Yung bag ko, in-snatch ho.
Saan ho nagpunta?
Habulin niyo! Doon ho pumunta!
O sige, habulin ko.
Doon ho!
Sandali. Oh, bakit ba nakahasa itong
Hindi ho dyan, Mama Pulis!
Hello?
Uy, Mama Pulis!
Hi.
Huwag na ho kayo makipagkwentuhan.
Sorry, ah. Ako nga pala si, uh, Villasenor.
Mama!
Teka muna, may kausap ako eh. Nasaktan ka ba?
Mama Pulis!
Oh, no, no.
In-snatch ho yung bag ko!
O, di habulin mo.
Kayo, humabol kayo!
<laughs> Ay, oo nga pala.
Pulis, habulin niyo! Doon tumakbo!
Sandali.
Aha!
<laughs> Nakita niyo kung saan nagpunta? Di raw nila nakita.
Eh, magkano laman?
Marami.
Magkano nga eh?
Sandali, bibilangin ko. Isang libo, dalawang libo, tatlong libo, apat na libo.
Hmm. Hmm? Hmm? Ayop ka, pinagod mo ko? Hmm? Hmm? Ah! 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 Ah!
Mama Pulis, maraming salamat ho. Nakuha niyo yung bag ko.
Oh.
Upo muna. Ay, maupo muna kayo.
Ah. Huh? Hmm.
Naku, may dugo ho kayo.
Wala ho tayong magagawa, misis. Lumaban sila.
Sila? Hindi pa isa lang yung snatcher?
Hindi, may kakampi, nag-aabang dun sa kanto.
Kakampi?
Pero, huwag ho kayong mag-aalala, misis. Ganyan ho talaga ang buhay namin mga pulis. Kalahati ng katawan namin, nasa ospital. At, siopaw nga.
Sige, kumain ka.
Kalahati naman eh, nasa sementeryo. Uh, toyo nga, pakiabot.
Ah, Toyo, ito oh.
<laughs> Aalis na po ako.
Teka, sandali. Tanggapin mo ito.
Uh, missus, huwag na po. Kailangan, kailangan ko na pong umalis. Dahil ang anak ko eh, nasa ospital.
Ospital? Bakit? Ano ba nangyari sa anak mo?
Ayon sa doktor eh, kolera.
Kolera? Naku, kailangan mo ng pera. Eh kung samahan na lang kaya kita sa ospital.
Uh, huwag na po, misis. Malayo. Malayo ang ospital.
Malayo? Bakit? Saan ba yung ospital?
Bicol?
Bicol? Naku, malayo nga. One, two. O ito, tanggapin mo tong limang libo.
Kung ang lahat lamang ng naagawan ng bagay katulad nyo. Kahit na mabugbog ako ng mabugbog, walang kwenta sa akin. Matulungan ko lamang lahat ng mga katulad nyo.
Salamat.
Ah, idagdag mo tong limang daan. Para hindi mo na magalaw yung limang libo. Pamasahe mo ito papuntang Bicol.
Ah, salamat. Salamat, sister. Praise the Lord. Thank you.
Sige, lumakad ka na. Baka gabihin ka pa papuntang Bicol.
Salamat. Miss, pakibalot. Lahat, ha? <laughs>